Hi guys, ako'y sa ngayon, ako'y ano pa, tawag nito, hindi pa malakas ang pakiramdam. Kumbaga nagpapagaling pa ako, nanghihina pa rin ako, masakit pa rin yung operation ko. Tapos, hindi pa rin ako makahiga sa kanan ng tagiliran ko kasi doon ako naoperahan. So, mismo malapit dun sa kilikili. So, kailangan ko na lang inom ng ano, na gamot sa cancer. Ayun. So, actually, laban lang ako, lumalaban. Sobrang nakakapagod na rin naman na ganito ang lagay ko. So, kailangan lang talagang maging matatag. Ako'y nanghihina pa guys. Nanghihina pa ako. Tapos ako'y ano ang tawag nito? Na ano akong tawag nito guys? Yung pagod na ako sa position ko, yung pagtulog ko sa gabi, hindi talaga ako makarelax kasi yung position ko lang sa kaliwa ng tagiliran ako na naka ano lang ako. Pag ako natagilid sa kanan, yan ang hirap talaga, frozen siya na masakit. Ay, tapos minsan nakakaya ko naman na ano magpalit ng damit ko, kaya lang may time na nahingi ako ng tulong. Kasi pag nataas ko na yung pinakang kilikili ko doon siya talaga guys frozen. Mahapdi na masakit. Ang sabi nga ng doktor, kailangan ko exercise itong sa kanan ko. Nakakapag-exercise naman ako, kaya lang may time na parang sa frozen na ano, doon ako nasasaktan kasi hindi na talaga siya maigalaw ng katulad noon. May something na talaga na nagalaw. So sa ngayon talaga kailangan lang na maghintay ako na gumaling ako, tapos sana siguro ako makakapag ano, bukas ng tindahan. Guys, may nakita na naman kaming ano pusa, tatlo ito. Dalawa ay ano, yung isa natakbo lagi sa labas. So, say hello baby. Hello baby. Say hello, dali.
Hello, baby. Hello. Say hello sa may ano, sa mga nagkasubaybay kay Mami. Pa-subscribe po kasi para sila ma-support din ko. Kasi hindi ko kaya po na ako lang mag-isa. Kailangan din nilang may mga pagkain. Ang pusa na po na ampon ko ay bali ano, 15 na sila guys. So sa dami ba naman nila. So pangalawa ito. Ito yung hinlog ko. Ang babait nila sa akin. So, ngayon po, pupunuan sila ng kabaitan. Kasi alaga nila ako nung bata pa ako. Andito ang bahay nila. Kawawa naman. O, sa ilalim sila ng tulay.
Mapunta na ba tayo, Log?
O, delikado. Ano hinlog?
Mapunta tayo doon?
Oo.
O, hala.
Mamamasyal tayo.
Hala, maigit napaagap nga tayo.
Oo.
Teka lang, ah.
Yan yung bahay niyo. Pag na, ano dito.
Kaya nga ay, baka nga ayo, baka pag ano ay,
Pag nag, ano yan, bumaha ay nako.
ayun, nabaha dyan.
Huwag kayong ano mag... Ay. Kanino sino nakatira doon?
Sa pamangkin ko, anak ni Kuya Medyo,
Doon. Ah. Ay, doon na lang kayo magbahay kaya. Huwag dito.
ay, may nakabili na niya yung dati.
Ah, mayroon?
Oo nga.
Bakit bininta ninyo?
Yun nga ang, yung may-ari.
Ah, bininta.
Sabi nga eh,
Magandang pwesto nila dito. Ay, malawak naman ah.
kaya, abot na yan dyan, oh.
Ay, dito kayo nagalaba?
Abot yan sa pantaw dyan.
Diyan kayo nagalaba?
Oo.
Ah?
Bagay marami pang tubig.
Ako'y mahingi ng ano. Hoy, mamaya, itong puti.
O hala, dat.
Amaya na. Tapos ako'y... <laughs> Ay, may pucha! <laughs> Ay, pusa!
Ang kala ko eh, biruin mo, alas 4 ay naligo na ako.
Oo.
Sabi ko, baka napunta na tayo.
<laughs> Wala. Oo.
Natakot yung puta. Ay, aso.
Ang pucha!
Eh, nasaan na yung mga kapatid mong iba?
Oh! Hinlog, vlog ko kayo kasi ano ay, ako'y vlogger ha. Guys, ano ito si Hinlog, ay meron siyang bukol sa liig niya.
Oo, yun. Paano yan? Ihingi mo ng tulong yan.
Oh, baka na may matulungan niyo siya, guys. Kasi alam niyo naman ka-opera ko lang. Kasi yung bahay niya dito, oh. Baka may maiabot kayong tulong. Kasi ano yung bahay niya, ito lang siya guys, oh. Ulila na siya sa tatay at nanay. Ang kasama lang niya, yung pamangkin niya, kapatid, oh. Yung bahay niya, guys, ito.
Tabi ng ilog, delikado nga ang pwesto nila eh.
Tabing ilog sila. Pwede silang ano, madala ng baha dito.
Delikado kaya ang lugar niya.
Ayun, guys, oh, tabing ilog siya. Ayan. Anytime pag malakas ang baha, wawa sila, oh. Ang taas ng bahay nila. Guys, baka kayo, ano, may maitulong sa kanya. Ay, ano, tulungan na lang.
Balik-balik ko dun.
Awa ng gado.
Ah, mayroon pa ako. Konti na lang siya.
Tamo guys, yung liig niya, ang laki oh. Diyan ka nga, pagayan, pagayan. Pagayan nga yung ano. Igayan mo nga.
Oh.
Oh, ang laki na guys oh. Hindi naman, ano, kung may maitulong lang naman kayo, tulungan natin siya. So, ayun, ang cute ng pusa. Oh, may pusa pa oh guys. Yung pusa baka naman umakyat yan sa kalsada.
Ay, hindi.
Ha? Ay baka bumaba daw oh.
Ay, naibaba nga yan.
Ay baka naman makapasok.
Ay, hindi yan.
Ah?
Labas pa rin. Ay, kay kawang ay.
Ang ilog pala na dilisa.
Oo.
Hindi, pasok na sa bahay. Baka maka...
Ay, nanapasok na lang yan.
Oh. Asa madaan?
Oo nga, maganda alaman niya, mayabo.
Mamaya makuha ko niya na.
Kaya nga.
Hala, hala. Ako din.
Ay, magbigay ka sa akin.
Oo, sa ano.
Malaki na kuman yan. Iba yan, yung maliliit ba yan?
Oo, hala. Oo. Hinlog! Hinlog! Maingi ako nito! <laughs> Uy! Maingi ako nito!
Oh, yun na. Dalhin mo na isang paso.
Hala. Ito.
Saan?
Mamaya!
Pamangkin ko. Kay, si anak ni Kamidyo.
Tapos ito.
Ayun na anak ni Medyo dyan.
Ah, anak yan?
Lalaki.
Ah, banugang iri.
Oo, manugang.
Ay, nasa na si Medyo ngayon?
Nasa Mindanao.
Ilan ang anak niya?
Liputi yan, ano?
Ano, apat?
Liputi.
Oo, liputi.
Nagbunga?
Oo, dahil yung parang lipas na, wala, laglag.
Ay.
Ano yan, laglag na.
Ay, pag may bunga next year, ano? Hala, tara.
Sino naman ito?
Umilarang puti.
Sino man ito?
Oh.
Ha?
Umilarang puti.
Sino ka sa, sino yan?
Si Ata Dila, hindi mo kina.
Ay, siya na ba? Ay, ako, ba't ganyan ka ng kapayat?
Ay, talaga.
Hindi naman yata naging katipan ay.
<laughs>
<laughs> Kumusta na yun?
Baka kay ano, ay, siya nga.
Si Edwina yata yun ay.
Ah, kala ko'y nanliligaw lang. Binasid mo kasi yung pinisan ko ay.
Ay, ano, kumusta na?
Ano pa? Ay, pero nasa alam, Bulacan yun.
May ilan ang anak?
Para yatang walo.
Ang dami mong bulaklak.
Itong kaibigan, hindi ko nakilala ay.
Ako'y mahingi mamaya.
Ang sayang.
Saan ka galing? Saan ka galing? Ha? Ah, kinuha mo. Ay, doon na, dalhin natin. Mapunta tayo sa bundok. Ay, kasama pala si Isaya.
Ahon.
Hinlog.
Doon, doon.
Hinlog, sino may-ari niyan?
Ah, habla. Yung may, ayan. Ano, nakabili nga doon, oh.
Ha? Ah, pwedeng gawin yan tubigan ay.
Ibig sabihin, tinas na kayo dito.
Oo, dati. Oo, dyan.
Ay, di wala kayong tinas na sa labas. Nakaya kayo sa pinya.
Kaya bahay mo, delikado. Bakit naman?
Ano ko ba? May nyugan pa rin yan. Sino yung nakatao ron?
Kapatid, ang pangalan ni Jeremias.
Sino yun?
Ito muna ila.
Ina, pusa, nasaan?
Ay, na doon. Yung pinanghingi ko nga rin lang eh.
Yan yung kapupusa ninyo na yan. Hindi ba delikado pag nabaha, nataas at nataas ang tubig?
Meron, dalhin ko pa rin sa bahay.
Hindi naman.
Ay, oh, abot. Hanggang dyan sa ano, bambang.
Ay, ba't dito ka ng bahay? Kailangan man
Ay, bahay ito ng bahay ito ng palay.
Bahay na yan dati, Ate Dila.
Ha?
Bahay na yan dati yan, ano, nila hinlog.
Oo, bahay ng palay, naging nakatira tao.
Oo.
Dahil wala nang mailagay akong palay.
Oo.
Ay, kung dyan na lang sa ano, sa pantay na yan, oh.
Ay, may may-ari.
Ay, may bawal.
Ay, yung kanila, may may-ari na.
Bayroon na rin yung kalahati. Nabili na nga.
Are, ay, ito ang anak ng Edmidio.
Oo.
Ito mo nga naman ang panahon.
Eh, paano yung pag pinaalis sila?
Oo ba?
Paano yung pag pinaalis sila?
Hindi naman basta papaalis-alis.
Ay, may luting nabili yung ama diyan.
Ah, may nabili.
Dahil yung aming dating alagaan, piniluti-luti na.
Ah, oo, oo.
Pinagbili ng may-ari. Eh, nakakuha si kuya.
Oo. Hala, tara na ka doon.
Dalawang luti.
Kaya ano, diyan ang init dito.
Hala, tayo.
Tara, Kuya Gudo!